Oh, bakit?
Pahabili naman muna ng gamit ko. Ay, yung laman yan, mga bago yan ha.
Sige.
Bigay kasi sa akin ng boyfriend ko.
Sige lang.
Ah, naghahanap kasi akong C R. Alam mo ba kung saan C R? Sakit ng tiyan ko eh.
Meron yata doon sa dulo.
Punta muna ako ha.
Oh, sige lang, sige.
Pakialagaan ng gamit ko.
Sige, ako bahala dito.
Mga bago laman yan ha. Bigay yan sa akin.
Oo.
Wait lang ha.
Sige, ako bahala din eh. Sige lang.
Mahal na pinapabili kasi.
Ano kaya laman na re?
Ano kayang bibilin natin?
Uy, si Zack!
Mga gusto niyo nga.
Uy, Zack!
Uy, tol! Tol!
Kumusta?
Kamusta kayo, tol? Kamusta kayo?
<laughs> Ginagawa mo dyan?
Okay lang ako. Wala, may pinabili lang saan si Althea.
Ah, saan nagpunta?
Nandun si C R. Ang C R doon, tayo na daw yata.
Ah.
Bakit? Anong bro?
Anong bibilin natin?
Ewan ko nga din. Hindi ko nga din alam kung anong gusto nun. Ay, damit gusto nun.
Ba?
Kaso, wala akong mahanapan.
Bakit, tol? Anong problema niyo, tol?
Eh, alam mo naman, di ba?
Oh.
Bestie, mag-bestie yung girlfriend namin, di ba?
Oh.
Eh, sa bayan man Mansari.
Oh, bakit? Ano? Oh.
Eh, wala kaming maisip na regalo.
Ay!
Mm.
Alam ko na. Are, oh. Tingnan nyo.
Ano yan?
Napakadami din ng mga damit-damit.
Teka, teka.
Tingnan nyo. Oh, sukatin nyo yan.
Baka, hindi naman, hindi naman ata sa kanya yan eh.
Uy, sige, sukatin nyo yan.
Sa'yo ba yan?
Oo, oh, akong bahala.
<laughs> Sa ate mo yan eh.
Sukatin nyo. Oo, oh, ayos lang yan. Are, oh. Are pa isa. Oh, are pa isa. Ano ba ito?
Yan.
Yan, tig-isa kayo dyan.
Uy, ayos to. Magugustuhan to. Magugustuhan niya to.
Magugustuhan talaga yan. Meron pa yata dito isa.
Gustuhan ko yun.
Isa pa, gusto.
Oh, are pa, oh.
Ako, ako, ako.
Yan, oh. Ano?
Kasya kaya to kay Thea? Sukat mo nga ba?
Kasya yan sa inyo.
Ba't sa akin?
Hmm. Wala na eh.
Ay, ito. Gusto niya ng ganito eh.
Wala na eh.
Ito, ito, ito.
Okay na din naman. Maganda naman, di ba?
Ano?
Hmm.
Oh.
Good sa inyo yan.
Ayos din, ayos.
Ayos sa inyo yan.
Sure ka ba sa'yo to?
Oo, oh, bahala. Bigay na lang sa mga girlfriend nyo.
Sure ka ah? Hindi tayo sasabit dito ah.
Oo. Sige, akong bahala.
Magkano ba?
Gusto ko sa'yo.
Magkano?
Na. Wala, wala magkano. Inyo na yan. Bigay ko na sa inyo yan.
Lakas talaga namin sa'yo, ha?
Regalo ko na sa inyo yan at mansarin nyo nga.
Lakas talaga na ito eh. Ano?
Ano?
Solved na!
Oh.
Okay na! Wala na tayo pa
Bili na lang tayo ng
Sabi sa inyo eh.
problemahin.
ano, pambalot.
Oo, rapper.
Oh, pare.
Ano?
Ayos na.
Thank you, Tol, ah.
Ayos na? Thank you, tol.
Sige, pare. Sige.
Tsaka na ah.
Sige, pare.
Tara, tara, tara.
<laughs>
Ayos.
Uy, ang ganda nito.
Ang ganda nga niya ito eh.
Ubus yata ah.
Yung award winning.
Hmm. Tagal naman ni Thea.
Uy, Zach.
Oh, ito ka pala.
Layo pala ng C R dito.
Oh, ito na oh.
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 Teka.
Bakit?
Pinakalaman mo ba to?
Hindi ah.
Ba't parang gumaan to? Teka, alam ko yung mga laman nito eh. Kasi tiningnan ko muna to.
Ah, oo, naalala ko. Pumunta kasi, pumunta kasi dito yung dalawang kaibigan.
Nasaan yung... Oh.
Eh, wala. Pinamigay ko na.
Pinamigay mo? Eh, di ba sabi ko alagaan mo, ingatan mo yung bag ko kasi C C R lang ako.
Wala. Ah, pinamigay ko na eh. Kailangan daw ng mga tropa ko eh. Pinamigay ko na.
Eh, bakit mo pinamigay? Hindi naman to sa'yo. Tapos bigay lang to sa akin. Bakit mo pinamigay? Eh, pinagkatiwalaan nga kita, di ba? Sabi ko, ingatan mo, aalis lang ako, pagbalik ko, kukunin ko agad.
Ay, pasensya na. Eh, pinamigay ko na eh.
Eh, bakit nangingialam pa nang hindi mo gamit? Sa'yo ko nga to pinagkatiwalaan eh, kasi alam kong iingatan mo.
Sorry.
Bigay to sa akin ng boyfriend ko. Yung mga pinimi- pinamigay mo, bigay yun sa akin eh.
Sorry. Sorry.
Alam mo, Zach, hindi ako papayag na hindi mababawi yun, ha? Ang dami nun eh. Tingnan mo, yung natira lang dito, oh. Kakaunti na lang.
Mga pan, tatawagan ko na yung mga kaibigan ko.
Hindi, tawagan mo. Nangangailam ka ng gamit eh.
Tawagan ko yung mga kaibigan ko. Tawagan ko na lang yung mga kaibigan ko, tapos papasauli ko na lang sa atin, tapos bibigay ko na lang ulit sa'yo.
Hindi, talaga, kasi hindi naman ako papayag eh.
Sorry, pasensya na.
Pinamimigay mo yung hindi naman sa'yo. Buti sana kung, kung bili ko yun eh. Eh, hindi naman, ibigay lang din yun sa akin.
Sorry. Tawagan ko na lang yung mga kaibigan.
Tatawagan mo sila ngayon at gusto ko ngayong araw din to mapapabalik yun sa akin, ha?
Ngayon na. Oo.
Yung sorry mo, kayang-kaya kong tanggapin yan, madali lang yung tanggapin, pero yung tiwala ko sa'yo, Zach, hindi na kita ulit pagkakatiwalaan, lalo na sa gamit ko. Lakas ng loob mong ipamigay, ah.
Magkita na lang ulit tayo dito mamaya, tapos para ibigay yung mga gamit sa'yo.
Oo, at gusto ko ngayon din.
Ngayon din.
Ngayon din, ha?
Ngayon din. Tawagan ko na.
Tawagan mo.
Pre. Pre. Kay Althea. Hindi na na, ano ko yung mga gamit mo, pumarito ka na. Yung mga gamit na binigay ko sa'yo.
Lakas ng loob, eh.
Oo, ngayon na, dito ulit. Sige. Sige pre, salamat.
Ikaw, Zach, ha, sinasabi ko sa'yo, hinding-hindi na ito mauulit, ha. Kahit sa ibang tao mo itong gagawin, huwag na huwag kang makikialam ng gamit ng iba.
Oo. Sorry.
Ikaw, hindi ka aalis dito hanggat hindi mo maibabalik sa akin yung mga gamit na to. Intayin mo yung mga kaibigan mo dito, ha?
Hmm. Sorry.